Oh. So yan, mga kanto, diretso yan doon sa high school National, Navotas National High School. Ayan, tingnan mo yung truck guys, oh. Hindi na kinaya ng ulan. So, ito na yung tingnan mo yung mga motor guys, oh. Video lang. Ayun. Oo, tabi, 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 my vlog. So guys. So guys, ito tingnan nyo na naman yung itsura namin guys. Kasama ko yung misis ko. Naka-helmet kami pero naglalakad kami guys dahil hindi kaya ng motor. Eh, alangan magbabalik pa kami sa bahay para maghubad, hindi mag-helmet. So ito guys, oh. Ayan, oh. Yung Fortuner hindi kaya. Bumalik yung Fortuner. Kasi hindi talaga kayanin yan. Ano, oh, sigurado yan, titirik yan doon sa unahan. Kung tutuloy niya. Dahil malalim dito banda sa Inabal Street guys eh. Oh, oh. So yan, medyo mababa pa lang yung tubig dito guys. Kasi mataas ang kalsada. Ha? Saan?
Hindi masyado malalim yata doon sa kabila.
Ba't yung ikot pataas niya yung ano, Fortuner?
Ha?
Doon yung ikot niya. Doon yung dadaan sa kabila.
Ay, hindi. Pagdating doon, lalim din doon.
Ha?
Stranded ka doon sa mga ano. Ano ito?
So, yan na guys. Palalim na palalim yung tubig. Nakakapagod maglakad. Ang ganitong tubig na mataas ng tuhod. Hindi ako nabasa sa ulan, nabasa ako sa pawis. Sa kalakad. So tingnan nyo man dun sa unahan guys, yung mga tao naglalakad. Hanggang tuhod na. Yung bisikleta para sa hanggang upuan na. So, ito pala yung tawiran ng 4 guys. Tawiran ng 4. Lumampas na yung tubig dun sa ano. So yan guys, hanggang tuhod na yung tubig dito. Sa ano to guys, sa 4. M. Naval Street. At itong kanto na to ay Leongson. Ayan guys, yung nakalagay ng ano, M. Naval Street, Leongson. Kanto, diretso yan doon sa high school. Ito na, Navotas National High School. Ayan, tingnan mo yung truck guys, oh. Hindi na kinaya. Kasi napakalalim na talaga to dito. Kahit anong mga sasakyan dito, hindi na kaya to. Oh, medyo maano pa. Malakas, medyo malakas pa yung current ng ano, tubig, oh. Oh, tingnan mo guys. Hanggang tuhod na. Parang malakas ng current ng ano, tubig. Yung paa mo pag naglalakad, parang natatangay. Ayan, tingnan mo sidecar. Ayan yung misis ko, naka-helmet pa guys. Tapos dumagdag pa, malakas pa ano. Lumakas yung tubig, ano, ulan. So, ito ngayon ang sitwasyon ng Navotas guys. So, hanggang tuhod na yung tubig.
Lumakas pa yung ulan. Sabayan pa ng high tide guys. Sigurado talaga to guys. Malakas pa ang ulan, sinabayan pa ng high tide. Wala na. Lubog nang nabutas. Yung bahay namin, abot na yung ano, kwarto namin. Tingnan yung mga motor guys. <laughs> Tingnan yung mga motor guys, oh. Para sa gilid, sigurado abutin to. So, may mga truck. Hindi ko alam kung kayanin yun. Hindi! <laughs> Video-video lang. <laughs> Oo, tabi, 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 may vlog. <laughs> Ayun guys, yung truck. Subukan nilang ano, kaya ba? So ito na guys, papasok na tayo doon sa amin. <laughs> So ito guys, papasok na kami doon sa amin. Sa may Paltok. So ito yung sitwasyon ngayon dito sa Navotas guys, dito sa may Inabal Street. Ito, papasok na ito sa kanto ng ano, Paltok. So tingnan ko muna. Diyan ka muna. Tingnan.
Ko lang yung motor. So, dito kami nakaparada guys. Titignan ko lang yung motor kung abutin. Oh! <laughs> Ah, hindi pala ba? Hindi pala guys. Hindi abutin. Ano? Lalim. Mataas yung semento. <laughs> Hanggang doon. So guys, tinignan ko lang yung paradahan namin ng ano, motor. Kung aabutin. So mukhang hindi naman aabutin guys, medyo mataas pa. So, yun, walang problema sa paradahan ng motor namin. So ito guys, dito na tayo ngayon sa Kanto, papasok na kami ng bahay sa amin. Napakalakas pa rin ang ulan guys. Sa oras na ito, alas 7:30. Or alas 8 na siguro to guys. Tuloy-tuloy pa rin ang lakas ng ulan guys. At sasabayan ulit mamaya mga alas 10 ng ano, high tide. Sigurado guys, lulubog na ang Navotas. At sana naman na wala namang ma-aksidente o ma-disgrasya. Kasi siyempre, sa bagay, ina naman yan. Tumataas lang naman tubig, hindi naman ano, talagang babaha na malakas ang agos ng tubig, hindi naman. So, dito tayo dadaan guys. At dito malala. Mababa pa yung tubig ah. Buksan mo ma. Kaya? So, buksan namin yung tubig namin guys. Aga pa kasi. Up, up. <laughs> So, pasok na kami ng tulay guys. Sa amin. Hindi ko lang alam guys kung maririnig niyo yung ano, salita ko, yung sinasabi ko. Maingay. So, nandito na kami sa tulay. Parang hindi pa naman tumaas yung tubig eh. Siguro mga alas 10 pa ito tataas yung ano, high tide.
Baba pa. Doon, lamita na. Lalim na.
Nakamotor pa kayo?
Oo. <laughs> Kaya.
Hindi.
Kaya ng motor.
Lugdang yung motor.
Uy, bumagsak na pala yung ano dito. So guys, nandito na kami sa bahay. So, hawakan mo nga. Tawagan ko. So, dito na kami, guys.